Good morning mga kasakat, mga kakuya dyan sa ating uh, Metro Manila, Visayas, Luzon, Visayas at Mindanao. So magandang umaga po sa inyo. At shout out sa ating mga kaibigan, kaigsuunan, mga kaamiguhan. Shout out, shout out po sa inyo, lalo-lalo na po sa mga followers ko. Uh, ito, madaling araw pa po ako nagsimula uh, paghahakot ng kawayan. Yan. Ito po ay gagawin po na ni Kuya Jun na forty unang manukan. So ito, madaling araw pa po. Kaya may flashlight po ako sa noo ko sa kato. Ah, ito po yung ginagamit ko po dito ay pang nilalagay ko po yung dashcam ko po dyan mga kakuya, no. Yan. So naghahakot po tayo mga kakuya. Yan, kawayan. Marami pa po ito. Marami pa. So uh, ilala, ihakotin natin ay dun pa po sa unahan. Dun. Sa tatawid pa tayo. So maganda kasi maghakot ng mga kawayan kaku, mga kakuya, uh, yung madaling araw, uh, hindi siya mainit, medyo malamig pa. Uh, lalo dito, malamig pagdating ng madaling araw. Yan. Yan lang, shout out, shout out sa ating mga mga ating kaigsuonan, kaibigan. Uh, shout out sa inyo lahat, no, mga kakuya, no. So patuloy natin maghakot para mamaya pagdating ng mga maghahakot ito, kukunti na lang. Yan, kukunti na lang maghahakot. Yan. So patuloy tayo maghakot mga kakuya. Yan. Magandang umaga mga taga probinsyano. Yan, tulad ko nasa probinsya. Tiyaga-tiyaga tayo mga kakuya. Kasi kung walang tiyaga, walang nilaga. <laughs> Ayan, ito hakutin ko ngayon, maliliit muna. Maliliit. Tapos tapos ng maliliit mga kuya, yung ano naman, yung, yung mahaba. Ito yung pamposte kasi. Pamposte. Kunti na lang mga pamposte kuya, kasi nakot ko nang inakot. Yung malalaki lang. Yun lang, maraming maraming salamat sa walang sawang panonood at walang sawang sumusuporta. Uh, please subscribe na lang po sa YouTube channel, uh, Kuya Semi Ghost Hunter, at ating Facebook page na Roderick Vlogs. Yan, uh, may TikTok po ako, Instagram, yan. Yun lang.